Enemy spotted. Mhm. Ayun pa isa oh. Ayun oh. Nauha pa. What's up mga kainsan? Mga kainsan, magandang gabi po. <laughs> Tayo po iikot lang madali din eh. May buwan po eh, wala pong isda ngayon. Pero hahunting pa rin po tayo ng pag-ong din eh. Gawa ng malapit na pong tumanim si tatay. Ay, naay, delikado po. At uh, maaapakan po yung mga tanim. Oo, makakahuli po tayo. Pero dito po sa kalapit namin, nagmamatira na po. Dito. Minsan nakakahuli ka ng isa, dalawa. Sana makahuli tayo para... May, pero maganda po at nadalang-dalang na. At gawa ng ano po ay parang uh, hindi po maporhisyo ang tanim. Nung kahapon, kagabi, sumalakay po tayo din eh. Wala po tayo nakuha. Maganda pong pangitain yun. Ibig sabihin umuunti na po sila. Ngayon, pupunta po tayo dun. Pag-ong laki. Yun oh. Ah, mga kaisan. Mhm. Ay. Oh, wala pa. Ah. Yun. Kala ko nakawala mga kaisan. Ay. Huli. Yan. Hunting po tayo ng pag-ong. Yun pa isa oh. Nadaanan ito ng motor. May tama na oh. May kuti ang likod mga kainsan oh. Mm. May kuti po ang likod. Oh, wala pa. Mm. Talagang marami pa rin po mga kainsan. Ay, yan oh. Natamaan, natamaan po ito ng motor. May ano po ay. Padalawa na po ari. May ano po ang likod. Tinamaan ng motor, makina. Wala pong tigil itong pesting ito. Panay po ang dating ay. Ang dami na po. Hmm. Peste po ito. Ay.
Hmm, peste po. Nasisira ang ating mga palay. Kaya kailangan pong uh, adubuhin. Meron, maliit pa po oh. Ari oh. Maliit pa. Ayun oh. Nauha pa. Nauha pa ay. Pero magmamatira po din yan. Pag po inaaraw-araw namin ganito eh, magmamatira din po. Ay, um, malapit na ang tanim tatay. Dito po tayo sa kay tatay na ano, kay tatay na tubigan po. Bukas ay adobo sa toyo naman siya, o kaya ay adobo sa gata. Yeah. Ay, dalag oh. Walang Diyo, dalag, dalag. Mga kasiyan, dalag. Dalag oh. Oh. Mm. Pasensya na po at tinaga ko. Yun oh, huli oh. Huli. Dalag po. Dadaanan ko po yan. Yun po yung dalawa oh. Yung, yung nailaw na po yan, si Kambal po yan. Woo! Yun oh, yun yung dalawang yan. Si Kambal po yan, nasa kabilang ilog po. Nangingilaw naman po sila. Ay, wala stick na tilbong pa. Yak-yak ay. Giba ang pilapil. Eh. Yun, yung dalawa po yun oh. Kita po ninyo.
Woo! Yan, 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 yan. Si Bumboy po at si Bumbayan. Nga mga kaisan, pauwi na rin po tayo. Bali, good news na po yun. Dadalawa po ang nahuli natin. Ibig sabihin po, umuunti na. Maganda na po yun. Maganda. Halos sa tatlong oras din po tayo eh. Wala, napakadalang po. Pero maganda yun. Gawa ng hindi na yan. Pauwi na rin po tayo mga kainsan. Sa bayan. Kukuha lang po akong laptop din eh. Ta, gagamitin po ng bata. Ah, mga kaisan, kukuha pa po tayo ng ano, pantulos uli na sili. Tatapusin na nga naman ngayon. Tapos bukas, ang lipat po namin sa palayan. Bukas po kami ay lima. Dito naman po sa sili, kami po ay tatlo. Para po matapos na nga naman itong sili, tapos ay lipat po kami ng palayan. Gawa ng nalibang po kami sa palayan ay ay kakaunti po naman ang huli natin kagabi sa pamamandaw ng ah, sa panghuhuli ng pag-ong. Gawa ng ako pati nilamig na. Yun nga lang dito mga kaisan, wala po tayo problema sa pantulos. Libre po lahat. Ito, lalabas muna tayo. Pero may daw lang na lang naaaninag yung aking pamuntiyanong itim. Parang kulay kalamay ang tukot ko ito yan. Buti kong makinis. Kapanoodin. <laughs> Nasusuko daw yung iba ay. Naduduak daw utoy ay. Iya, dami na utoy. Sampuno pala ang ay serve na tayo utoy.
Para po diretso na paghahakot po. Yan, bilis ano ito eh. Yari na po. Lilipat naman tayo sa kabila. Mabilis din makakuha yan ito eh.
Dami agad dun.
Ha?
Dami agad.
Dami agad. Sa kabila naman tayo. Aray. Aray, maganda ito. Aray po ang maganda. Pigting. Ito maganda. Mga pigting ito. Mga pigting. Mga panggitna.
Utoy, lagundi oh. Gamot po sa ubo, lagundi. Naamoy ko, nataga ko po ba? Mm. Nari oh, lagundi pala. Biglang umamoy. Sabi ko, lagundi ito. Gamot sa ubo. Lagundi nga utoy. Amoy mo utoy. Mm. Lagundi po.
Hmm.
Ang gara. Utoy, meron pa pala din eh. Pwedeng gawin ano, paliguan doon. Gara. Labak po ng palayan.
Ilog naman yan.
Iba, iba pang ilog po are. Ah, maganda rin pala utoy tamo.
Lalim din yan kuya.
Hindi, mababaw lang pero maganda tamo. Dali ka. Ang dami natin nadidiscover dito eh. Doon ay parang may mini pools.
Dami.
Doon sa kabila utoy tamo, dali ka. Yan, biro. So ano mga nadidiscover namin mga kainsan ay. Parang may pools utoy eh. Pababain daw natin. Ang dami palang kawayan din ito. Sagana. Hmm. Mga gagalahin. Ba, utoy, ano yun?
Aba, umuwi.
Ano yun? Nalalaglag eh. Hmm.
Buti kaya mo bumaba din. Patikar na rin. May mini pools po oh. Nga ngayon ako nakalusong din eh, sa tagal na tagal kong panahon panahon po. Ari ko. Ano ito eh? Ba? Eh, eh, ito. Kaya mo. Mm. Magtatarsan ka. Ganda utoy oh. Ano, kaya mo utoy. Para ka lang si Tarzan utoy. Ari utoy oh. Meron pala din yung maganda oh. Ang sarap ng maligo ano. Ang lamig. Ari pala utoy yun. Ari. Ari pala yung <laughs> galing po kami sa taas ng palayan. Yan po pala yung merong ganari oh. Ang ganda. Ari pala yung pinalagaslas na naririnig natin. Ito oh. Wow. Sarap maligo. Ah, ah. Yan pala yung malakas na yan. Sabi ko parang may may pulse. Ari pala yun. Mga padaplasan po ng bayawak na malalaki oh. Bat. Daplasan po ng mga bayawak. Mabayawak po dito ay. Nagpapaaraw.
Napakalaking puno. Ba, walang Diyos ito eh. Yan ang sinasabi ko ito eh.
Ah, dadalas ka.
Walang Diyos. Lumot. Malumot. Ano naman po, hindi na nga po yung malalaki. Maliit lang po. Hindi naman po lahat. Tutubo po uli naman ito. Huhubusin natin pataas po. Pwede na pala ito dumaan din ano?
Ay, hindi na uyan.
Ha?
Maganda na sa daan.
Pwede na ano? Kaya mo ito eh. Dalawang kaon po. Yari naman po. Mamaya po uli. Maganda po ta nainit na ang panahon utoy ito. Ba?
Ang init oh.
Ayos na. Bay, tatlong araw utoy na yan ang ulan ay.
Laging baha.
Laging baha. Tamo pati aso nagpapainit utoy eh.
Aba, ay mga kainsan, nagkakaitsura ng ating sili. Naitali na po lahat. Good news po at saka marami na pong bunga. Ang mga kainsan ating sili. Oh. Thank you Lord. Pan-December po ito. December bagong taon po at saka Pasko. Ah, ganda na po. Oh. Atin pong itinali na. Pang ikatlong araw na po natin aray. Ay, utay-utay po ay talagang agnas pawis po. Lalagyan ko po naman ng pataba mamaya. Ayos na.
Hindi naman tatay eh.
Aabono po muna kay Utol Ace. Ah, may bisita po tayo si Paring Mac, pre. Eh, ano mo?
Ayun tatay. Bukas na ako ng tubig.
Ha?
Makalwa na.
Ang alin?
Papakulan ko ng tubig.
Kunti-kunti lang ito, ganun lang. Pero kulang. Ilang kilo ba ito?
Di ba? Sakto lang yan. Oh.
Tignan lang, unti-unti lang ito. After, after three days, dali mo uli ito.
Ano kaya?
Hmm.
Merkulis? Malago na yun.
Oo, para mas malago, maganda, ma, ma, matanim ba, matanim, hindi ka kukulangin. Three days. Dapat pinatay mo na yung nadating ko ito, patay mo na yung nadating.
Bakit?
Ipundo mo na itong tubig na ito, pundo mo na walang naawas. Para ang abono hindi aanod.
Eh.
Oo, patay na yun.
Ano kaya? Patay.
Ha?
Ay siya nga, ano pundo, ano?
Oo, lampasan ang ano nito.
Hindi ako na. Ako na matutuloy na.
Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at uh, yeah, maganda at maganda ang panahon po. Tayo naman po ay magtatabas doon sa ibaba. Tutunado po si Kuya Erwin at saka si Alan, dalawa po sila. Bukas po kami apat. Yeah, mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.